Yung palagay niyong dahilan bakit nadadawit na naman dito ngayon si Atong Ang pero sa sabong?
Sabihan na si Atong Ang noon, na-reprimand na noon na wag na lang negosyo ng mga tungkol sa illegal number games. Allowed naman yung ginawa nila noon, kaya lang nagkaroon ng problema dahil nawala yung mga sabongero. Dapat parusahan lang yung mga dapat na parusahan. Kung hindi totoo, then they have to clear.
Grabe, eto na talaga. Nagsalita na si Manong Chavit Singson tungkol sa mainit na isyu ng mga nawawalang sabongero at hindi lang basta-basta ang mga sinabi niya. Sa totoo lang, medyo nakagugulat pero solid ang opinyon niya. Sabi niya, noong panahon nila, kapag may nahuling nandadaya sa sabong ay hindi na kailangan ng demanda-demanda. Ang ginagawa raw, binubugbog o pinaparusahan agad. Kasi raw kung idadaan pa sa demanda, wala rin namang mangyayari. Hindi naman niya sinabing tama ang pananakit, pero parang sinasabi niya na kulang talaga ang epekto ng legal na proseso kung gusto mo ng mabilisang hustisya. Sa isang banda may punto siya, pero siyempre hindi natin pwedeng isantabi yung mga pamilya ng mga nawawala. Lalo na kung hanggang ngayon hindi pa rin nila alam kung nasaan ang mga mahal nila sa buhay. Mahirap yon. Kaya nga lumalabas ang mga ganitong opinyon kasi parang wala talagang nangyayari kahit ilang ulit nang may mga naiulat na nawawala. Pero paano nga ba nauuwi sa pagkawala ang simpleng dayaan sa sabong at ano pang ibang rebelasyon ang sinabi ni Manong Chavit? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bukod sa sabong, napag-usapan din ang apo niya na si Vic Singson. May kumalat kasi na picture nila ni Kitty Duterte at mukhang may something raw sila. Nang tanungin si Manong kung nagulat ba siya, ang sagot niya, hindi na raw. Natural lang daw sa kabataan ang ganyan. Ang payo lang niya sa apo niya, kung mamahalin mo, seryosohin mo. Huwag mong lokohin. Simple pero malaman, di ba? Napunta rin ang usapan sa relasyon niya kay Pangulong Bongbong Marcos. Noon daw, siya mismo ang kumausap sa mga mayor para tumulong sa kampanya ni BBM. Pero matapos ang eleksyon, parang bigla raw siyang hindi nakilala. Sabi pa niya, baka raw may Alzheimer na si Bongbong. Oo, seryoso. Ibinahagi niya na may mga bagay daw na parang agad nakakalimutan ni Pangulo kahit simpleng detalye lang. Parang may panghuhula ng sakit pero ganun daw talaga ang napansin niya. Tinanong din kung sino na ang mas malapit sa kanya ngayon, si BBM o si Imee. Sabi niya, pareho naman, pero baka ito na raw ang huling beses na susuporta sila sa mga Marcos. Kasi nga raw kahit anong ginawa nila, parang hindi na sila maalala. Sa ibang bahagi pa ng interview, binanggit din niya yung naging karanasan niya sa panahon ng impeachment noon. Siya raw, hindi umatras kahit maraming nagsabing huwag na siyang magsalita. Ang dahilan niya? Kasi raw kung hindi siya nagsalita, baka mas madali pa siyang mapatay. At saka kapag sinungaling ka raw, kitang-kita raw agad sa iyong mga mata.
Para sa kanya, importante ang paninindigan at ang pagsasabi ng totoo. Napag-usapan din yung picture na kumalat kung saan kasama niya ang ilang sabonghero at si Alan Bantiles, isang whistleblower. Sabi ni Chavit, hindi niya raw talaga sila kilala. Sa dami raw ng nagpapapicture sa kanya, minsan hindi mo na alam kung sino-sino ang katabi mo. May nagsasabi pa raw na may drug lord na nakipagpicture sa kanya, pero paano mo nga naman pipigilan yon, di ba? Lalo na tayong mga Pinoy, mahilig talaga sa pa-picture. Kahit di mo kilala, go lang. Ang sabi ni Manong Chavit, mahirap daw magsinungaling. At kung may isa raw siyang pinaniniwalaan sa buhay, yun ay ang pagiging totoo. Kasi raw, kahit sino pa, walang perpekto. Pero kung nagkamali ka, simpleng sorry lang sapat na. Ang problema raw kasi sa iba, panay ang pagtayo sa kasinungalingan hanggang sa natatabunan na ng mas marami pang kasinungalingan. Kaya ang ending, hulit bandang huli, lumalabas pa rin ang totoo. Natanong din siya kung naging involved ba siya sa sabong dati. Hindi raw siya naging operator pero oo, mahilig daw siya. Bago pa siya maging politiko, nagsasabong na raw siya. Kapag niyayaya siya, minsan kahit hindi siya makapunta, nagpapadala pa rin siya ng manok para lang makasali. Minsan din, siya ang nagpa-derby. At ganun din ang iba, nagpapadala rin ng manok sa kanya bilang palitan. Ika nga niya, kanya-kanyang schedule yan, pero parang barkadahan lang talaga sa mundo ng sabong. Pero kahit ganun, nilinaw niyang hindi siya naging investor o nagpapatakbo ng sariling sabungan. Nakakalaro lang daw talaga siya at madalas ay parang pakikisama na rin. Nang tanungin kung totoo bang umaabot ng milyon-milyon ang pustahan, aba, umoo agad siya. Oo raw, minsan umaabot ng 4 o kahit 10 milyon bawat pustahan. Depende raw sa lakas ng manok at kumpiyansa ng mga sabonghero. At dahil likas na raw ito sa kultura nating mga Pilipino mula pa raw panahon ng Kastila, parang normal na lang ito sa marami. Pero di rin naman daw maiwasang may daya. Noon pa man, may mga sabongero na raw talagang nandadaya. Yung iba, nilalagyan daw ng laso ng tari. Kaya pag nasugatan ng manok parang may hapdi sa sugat tapos tatakbo na lang bigla. Yung iba naman, binabali ang buto ng kalaban bago ang laban para agad bumigay. May mga pumupusta rin na alam na ang kalalabasan ng laban dahil may kasabwat na sa kabilang panig. Kaya pala may mga tumatalpak na alam agad kung saan mananalo. Malinaw raw na may sabwatan talaga minsan. Ngayon lumipat ang usapan sa politika. Alam naman ng marami si Manong Chavit ay malapit dati sa parehong kampo ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Vice President Sara Duterte. Kwento niya, noong una, si Sara raw talaga ang may pinakamatinding hatak. Wala raw makakatalo kung siya ang tumakbo sa pagkapangulo. Pero dahil gusto raw tulungan ni Chavit si Bongbong, kinausap niya si Imee Marcos at nagplano sila para makuha ang suporta ng mga mayor sa North.
Ginamit pa nga daw niya ang pangalan niya bilang presidente ng Mayor's League para makumbinsi ang mga tao. Sa una, mukhang willing pa raw si Bongbong na mag-slide down kung sakaling tumakbo si Sara bilang pangulo. Pero nung nakita na raw niya na siya na ang mas popular, parang bigla na raw nagbago ang ihip ng hangin. Hindi na raw siya umatras. Tumuloy-tuloy na ang kampanya at si Chavit daw ang sumama sa lahat ng biyahe. Siya ang tumawag sa mga mayor at siya ang sumuporta sa lahat. Pero pagkatapos ng eleksyon, isang araw raw, parang hindi na siya kilala ni Bongbong. Doon na raw niya napansin na baka may Alzheimer na. Ayon pa kay Chavit, baka raw nakakalimutan na ni Pangulo na presidente na siya. Minsan daw kahit simpleng bagay, parang nalilimutan agad. Medyo ramdam sa tono ni Chavit yung lungkot at tampo. Yung parang ginawa niya na ang lahat pero sa dulo, hindi na siya maalala. Tila ba tuluyan na talaga siyang bumitaw sa suporta sa Marcoses. Sabi niya, last na to. Wala na raw Solid North. At kahit siya, na dati ay tapat na tapat sa pamilya ni Pangulong Bongbong, ay tila napuno na. Kinalimutan na raw sila kaya hindi na raw sila tutulong pa. Totoo nga kayang may Alzheimer si BBM? At paano kaya ito makakaapekto sa pamumuno niya? At kung sa politika naman ang usapan, kilala si Manong Chavit hindi lang bilang dating gobernador kundi bilang isa sa mga tinatawag na kingmaker. Pero siyempre, hindi lang siya ang nasa eksena. Buong pamilya niya ay halos lahat may posisyon. Kaya nga nung tinanong siya tungkol sa Super Dynasty sa Ilocos Sur, hindi siya umiwas. Inamin niyang may 23 kandidato mula sa pamilya Singson nung huling eleksyon. Pero nilinaw niya agad na noong una na ayaw daw talaga niya ng dynasty. Siya pa nga raw ang isa sa mga unang nag-akda ng anti-dynasty bill. Kasi raw, kapag iisa lang ang pamilya sa pwesto, madalas ay pinoprotektahan lang nila ang sarili nilang interes. Nabanggit pa niya na nung tumakbo siyang gobernador, yung kapatid niya gustong tumakbong kongresista, hindi raw niya sinuportahan. Sa halip, sinabi raw niya sa mga tao na huwag iboto ang kapatid niya para hindi siya mawalan ng kredibilidad. Ganon din daw sa ibang kapamilya niya. Kahit na pinipilit siyang payagan ang mga ito na tumakbo, mas pinili niyang labanan pa sila kung hindi niya gusto. Para sa kanya, hindi sapat ang pagiging pamilya lang. Ang importante ay kung tunay na may malasakit at kakayahan ang isang kandidato. Ngayon, iba na raw ang panahon. Hindi na ganoon kadali ang bilihan ng boto. Kahit may pera ka, kung hindi ka magaling o masama ang ugali mo, hindi ka rin boboto ng tao. Naniniwala raw siya na mas matalino na ang mga Pilipino ngayon.
Kaya nang tanungin siya kung sino ang malakas na kandidatong tumakbo sa 2028, diretsong sagot niya, si Sara Duterte pa rin. Wala pa raw siyang nakikitang ibang pwedeng maging kalaban. Wala pa raw ibang dark horse na pwedeng sumulpot. Pero depende pa rin daw sa magiging takbo ng impeachment at ibang politikal na gulo. Nabanggit rin niya ang pagkakawatak ng Unity Team. Malungkot daw siya dahil sumama siya sa grupo na yon dahil sa hangaring mapag-isa ang mga leader. Sa Ilocos Sur nga raw, sanay siya na kahit magkalaban sa eleksyon, pagkatapos noon ay kaibigan na ulit. Kaya dismayado siya nang makita ang bangayan sa national level. Isa pa sa mga pinuna niya ay ang mga taong puro banat pero walang solusyon. Para kay Manong Chavit, ayos lang ang batikos basta may kabuluhan at makakatulong sa bansa. Ayaw niya ng mga puro paninira lang ang alam. At syempre, hindi natapos ang kwento sa politika. Napunta rin sa personal. Tinanong siya tungkol kay Vic Singson, ang kanyang apo, na nalilink daw kay Kitty Duterte. May litrato pa raw sila online. Hindi naman daw siya nagulat kasi normal lang naman daw sa binata ang magka-crush o manligaw. Ang mahalaga lang, payo raw niya ay huwag lolokohin si Kitty. Tinanong pa siya kung ilan ang anak niya. Sagot niya, 2 dosena. Oo, 24 na anak. At ang pinakabata raw ay 11 pa lang. Grabe ang laki ng pamilya nila. Pero sabi niya, kapag may okasyon gaya ng Pasko o Bagong Taon, present lahat. May Viber group pa raw sila para updated ang bawat isa. Kaya ngayon, kahit puno ng tampo, si Manong Chavit ay diretso pa rin magsalita. At sa dami ng kanyang karanasan, mahirap balewalain ang mga pahayag niya. Tanong tuloy ng marami, kung si Chavit na mismo ay bumitaw na, sino na lang kaya ang matitirang kakampi ng mga Marcos sa North? Ikaw, anong masasabi mo sa lahat ng to? I-share na ang opinion mo sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.